Kundi tungod nila, dili matabangan ug matulid ang kinabuhi sa mga P D L. Sila ang Bureau of Jail Management and Penology. Lisod man ang ilang trabaho sa pagbantay, pagkurihi ug pag-awhag sa mga P D L nga mamahimong matarong nga tao, apan gumikan sa ilang kinasingkasing nga pag-alagad, ila pang gipalapdan ug gipakusgan ang ilang pag-alagad sa katawhan hilabi na sa mga P D L. Sunod semana, ilang saulogon ang National Correction Consciousness Week ug sayran nato ang ilang mga kalihukan dinhi lang sa G M A Regional T V Live.
And we have with us this morning Jail Superintendent Thomas Agustin Catarata, ang Chief Community Relations Service Section and Regional Chaplain sa B J M P Region seven. Also we have with us this morning si Jail Chief Inspector Pauline Bahar Omega, Regional Chief Welfare Development Division. Good morning, Ma'am and Sir, and welcome sa G M A Regional T V Live. Pakigreet ang atoang mga kapuso this morning.
Maayong buntag sa tanan, sa tanang mga kapuso sa Central ug Eastern Visayas o kanatong tanan nga ania karon dinhi, uh, Sir uh, Nico and uh, Ma'am Luan. Uh, bu-
Thank, thank you so much for joining us, for gracing us with your presence. Of course, mga opisyales, may og ilang banda ug duna pa siya mga dalang mga produkto.
Oh. <laughs>
Ato pakisayran karon. Let's start first sa sa kuan Superintendent Catarata ug si of course si Ma'am Bahar. Population, we know nga murag challenge gyud na sa B J M P sa atong mga facilities, no, ang kining kining pag nagkadaghan nga populasyon sa atong mga P D Ls.
yes, um,
Giunsa man pag-manage?
usa gyud na sa mga hagit o mga challenges nga giatubang karon sa B J M P, dili lamang dinhi sa Cebu, sa Region seven, kundi sa tibuok uh, Pilipinas.
Mhm. Mhm.
Sa karon dinhi sa Region seven, naa tay eighteen thousand seven hundred fifty ka mga P D L.
Mhm. Mhm.
Unya gihatagan gyud na og uh, prioridad ang pag uh, ayo sa ilang uh, pagpuyo o dinha sa atong mga jail.
Mhm.
Pananglitan dinhi sa atong uh, Cebu City Jail, for example, naa na tay bag-o dinha nga building, ang annex, para matagaan pod nato og sakto nga space ang atong mga P D L.
Mhm.
Bisan dili pa gyud kay siya sakto, dako pa gyud kay na nga hagit, pero nakatabang gyud siya sa pagkuan nato sa atong mga P D L sulod sa City Jail.
Mm-hmm. Okay, that is to address the congestion rates.
Yeah. Congestion, correct.
Okay.
Oo.
So aside sa Cebu City, sir, any other projects, sir, sa ato ang mga B J M P facilities nga atong na-address ang uh, kining suliran sa congestion rate?
Daghan pod tag na open nga mga nga mga jail nga Bag-o ang mga pasilidad, for example, uh, kining dinhi sa Tuburan
Mm. Mm.
Okay.
na atay bag-o dinha nga facility pod og sa uban pod nga mga sa mga probinsya sa sa Region seven.
Mm. Mm.
Hmm.
Naghisgot ka ganiha si Maymay kaning changing lives mao atong gitinguha sa sa B J M P sa atong mga persons deprived of liberty. Can you share to us unsa sa unsang mga pamaagi man, unsay mga giimplementar nato or mabag-o ang kinabuhi sa atong mga P D Ls?
Daghan tag mga programa ni ana, no, ni ang atong uh, chief sa Welfare and Development, unya maka maka-expand pod siya, pero ang akong ma-highlight gyud dayon tungod kay sa niaging uh, niaging bulan nag uh, graduation season ta sa jail,
Mm. Uh-huh. Mm. Mm.
Mm-hmm.
ug usa gyud dinha ang uh, nga proud gyud kay ang B J M P nga gi-highlight gyud nato na ang uh, one thousand kapin nga mga P D L nga ni graduar og nag-move up sa ilang
Mhm. Oo.
Wow.
edukasyon gikan sa
Wow.
Mm-hmm.
elementary, nag junior high, nag senior high, unya ang muable nga nga college education para sa atong mga P D L sa sa jail.
Mm. Oo.
Okay.
Unya
We'd like to hear from Ma'am Bahar, ma'am.
Yes, um, recently lang nag-launch ang isang jail sa Negros Province ng College Education Behind Bars. So we have already enrollees
Oh. Mm-hmm.
Mhm.
sa College Behind Bars. And then aside from the education, we have uh, livelihood programs na nakakatulong sa ating mga P D L para suportahan ang kanilang sarili while incarcerated, and
Mm-hmm.
Mhm.
of course, nakakatulong din sila sa kanilang mga relatives outside.
Mhm.
Um, aside from that, we have also skills enhancement, mga trainings, um, of course, the medical and dental program, and of course, the mental health
Mm-hmm.
Mm.
uh, program for the P D L. Aside from that, we have the spiritual, which is headed ni
Mhm.
Mm.
Father Catarata,
Father.
Father Catarata.
Uh-huh.
<laughs>
and also the sports and recreational activities for our P D L.
Okay.
Naghisgot naman jud kag murag livelihood, ma'am, no?
livelihood, oo.
Skills development. Dunay may mga produkto nga gidala diri, no, mapakita man nato ni, di ba, direct mga produkto nga ginama sa atong mga P D Ls. Pwede niyo ma-share unsa ni mga mga bit-bit ato, giunsa man nila paghimo ug unsa man na-train ba ni sila para mogama ani?
Oo.
Yes, um, we have uh, trainings for the livelihood uh, products na ginagawa na ating mga P D L.
Aha. Mhm.
So, um, uh, handcrafted ito na ating mga P D L, and then ito yung showcase natin sa mga bazaar, sa mga malls, and other venue na pwede nating ma-showcase ang kanilang mga talents sa paggawa ng mga handicrafts.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kini produkto ni sa lain-lain nga mga jail facility.
Yes po.
Like kanang inyo hadihang mga ship, produkto sa Naga, is that right, ma'am?
Mhm. Oo.
Or sa other facility?
Yes po. Um, uh, we have uh, different jails na gumagawa na po ng uh, itong ship natin.
Oo.
And then the bonsai also, may mga female dormitories tayo na gumagawa po ng mga bonsai
Mm. Mm-hmm.
May mga parol karon in time for Christmas, ma'am.
and paroles. Yes.
Oo.
Yes, mga parol.
So sa mga interesado nga mopalit ana, ma'am, unsay paagi?
Um, yung malapit na jail facility sa lugar nila, pwede nilang i-visit and also they can go to the regional office uh, to inquire, and meron din kami mga display doon para makita nila kung ano yung other products na meron ang B J M P Regional Office seven.
Kanindot, may labor of love gyud ni sa atong mga mga P D L. So
Yes.
Tinuod.
oh, pwede gyud ma Aha, tinuod.
Unya, quality pag yun kaayo. Very, very nice.
So mao to pwede sa mga jail facilities or sa mga o, ating mga bazaars o mga events mo atong B J M P. Mm-hmm. Let's talk about next week, National Correctional Consciousness Week. Kinsa may mo istorya, si Father Catarata ba or si Ma'am Omega?
Usa sa mga kuan gyud ana sa Nico ang ah, dako kay nga kalihukan uh-huh.
Oo.
sa dili lang na sa B J M P, pati sa Bucor pod na og sa tanan nga mga mga jail facilities, no. Ah, dugay na kay ni nga gi-celebrate, no, Ah, since ah, the administration of ah, President ah, Fidel Ramos. So about mga twenty-eight years na siguro or something nga celebration. Unya gihatagan gyud na og kanang pagtagad lagi nga ang bilangguan kabahin gyud siya sa katilingban. Dili siya nga gasarili siya, it is not an island on its own nga siya lang naningkamot, kundi ang kabag-uhan nga gidamgo para sa mga P D L, ah, kabahin gyud ang katilingban, no? Kabahin gyud ang katilingban nga ang katilingban kay mao lagi na ang P D L gikan sa katilingban, paglaya nila mobalik ra gihapon sa mga katilingban, sa kasilinganan. Mao nang ang National Correctional Consciousness, no? Mao nang emphasis sa consciousness nga ang tanan nga mga service providers, ang mga stakeholders sa community, ah, abli sila nga mahimong kabahin niini. Mm.
Okay.
Sa mga
May.
Daghan pa kaayo tag hisgutanan, sir, no? But limited ang atong time. So finally, we will hear messages from Ma'am Omega and Sir Catarata.
Ah, karon pa lang, ah, dako kayo nga among pasalamat ang B J M P R O seven family, dako kayong pasalamat uban sa among ah, Regional Director, ah, Jail Chief Superintendent Neil R. Abisado, niining kahigayunan nga imong giha- inyong gihatag sa amo dinhi aron na uh, mapadayag namo ang mga kalihukan namo sa umaabot nga National Correctional Consciousness Week. Daghan gyud kaayong salamat niining ah, kahigayunan. O gidasig ang tanan, mm-hmm. no? Moadto mo sa S M City ka para sa amo nga display o uh, pagkuan sa mga P D L products nga among ibaligya didto pohon.
Okay, Ma'am Omega.
Um, yes, uh, thank you very much sa pag-entertain sa amin and para maipakita natin sa publiko kung ano yung mga programs natin sa B J M P para matulungan ang ating P D L. And we encourage the public to support our programs para sa ating P D L.
Okay, thank you so much, Jail Chief Inspector Omega and Jail Superintendent Catarata, for joining us this morning.